Sabado na uwi dito.
Ayun mga Pinoy, isang magandang magandang umaga po. At welcome back po sa ating YouTube channel. Ngayong araw mga Pinoy ay araw ng Martes. At i-update po sa inyo ni Boy Pinoy mamaya kung ano yung mga gagawin natin.
Umakit ka rin sila.
At kung ngayon lang po kayo napadal sa channel ni Boy Pinoy, sana naman po huwag niyong kalilimutan mag-subscribe mga Pinoy. At hindi naman po ako nagmamakaawa sa inyo.
Yan.
Sana naman maawa na po kayo mga Pinoy. Oh.
Oh. Doon ka mag-vlogger sa linggo, sa amin. Doon sa Pinyahan.
Ayan po yung ating mga kasama sa trabaho. Alas siyete po ang time namin ngayon. Ah, six forty pa lang kaya hindi pa po kami nag-uumpisa. Ayan. Ayan po sila, yung mga gwapong yan. Yan po yung magigiting nating construction worker. Kung wala po kami mga construction worker mga Pinoy, walang gagawa ng mga bahay nyo. Ha?
Wow.
Ayan mga Pinoy, samahan niyo po kami mag-asintada ngayong araw. Mag-aasintada po ngayon si Boy Pinoy. Hmm?
Hindi na yung tax natin.
Yan mga Pinoy yung ating katulong. Yan. Ayan sila oh. Yung mga Pinoy yung ating asintadahan. Yan. Yan po yan. Yun.
Mga Kapinoy! Nandito kami sa initan.
Yan mga Pinoy. Yan po yung ating nagawa ngayong buong maghapon. Yan po yung inasintadahan ko. Hanggang dyan po yan mga Pinoy oh. At yun naman po yung inasintadahan ni Atan. Yun. Saka yung pong ano, dinagdagan na yung ibang asintada, itinaas na. At ito pong ating ginawang butter bolt mga Pinoy. Ito po yung ano, ito, ito po yung butter bolt natin. Pag nag-aasintada po kasi mga Pinoy, kailangan ng butter bolt. Ayan o, dalawa yan. Ito, ang asintada niya mga Pinoy papunta dito. Ayan, dyan.
Saka ito pong isa. Ito pong isang ito, papunta naman yan dito. Diyan. Punta dun sa may poste na yun. Mga Pinoy, papunta yun. Yun. At yan po yung ating mga gamit, oh.